Ito, sunod na rin natin itong ating mixed veggies. Ayan. Tapos, ayan guys, luto na yung ating garlic seafood. Ayan guys, for today's video, magluluto tayo ng garlic butter seafood. Ayan, unahin na natin yung butter. Ayan. Tunawin lang natin yan mga guys. Ayan mga kabosing, tunaw na yung butter natin. Isunod na natin yung mga condiments natin. Ba- bawang, uh, sili at luya. Ayan. Dahan-dahan lang natin ilagay. Ngayon, halu-haluin natin to. Ayan mga kabosing, take note lang, nalagyan ko na rin to ng Del Monte tomato paste. Kaya ganyan yung kulay niya. Ngayon, isunod na natin yung yung pusit ba to?
Oh, pusit yan, pusit.
Pusit. Ayan. Ayan. Halu-haluin lang natin mga bossing. Ayan. Guys, ayan mga guys. Sunod na natin yung ating tahong. Yun. Ayan, halu-haluin lang natin mga guys. Para manuot ang lasa. Ito guys, sunod na natin yung ating shrimp. Ayan. Halu-haluin lang natin ulit at para pantay-pantay ang lasa. Ito mga kabosing, sunod na natin yung ating Sprite. Ayan. Para maghalo ang tamis at alat. Ito, sunod na rin natin itong ating mixed veggies. Ayan. Tapos, ayan guys, luto na yung ating garlic seafood.